Ayan po mga kaidol, ito na po yung mga paninda po ng Japan Store. Ayan po, oh. Ayan. Ito na rin po ang kanilang mga paninda na gawa po sa kanila. Yan, yan po makikita natin.
Yes.
At ito naman po yung mga kagamitan sa kusina. Yan. Kawali, mga takip ng kaldero. Ayan na. Yan. Mga spoon nila. Ito po yung mga klaseng kutsara na gawa nila. Gawa sa Japan. Yan. Yan po. Gawa po sa Japan yan mga ka-idol. Tingnan rin po natin yung mga kanilang mga items na ini-export dito sa ating bansa. Yan, mga mangkok po yan, oh. Mangkok. Ito naman po yung mga kutsara. Mga panandok. Ayan. Ito, ano to? Di ko alam to. Ano to? Ito, mga bagbag. Yan. Yan po yung mga gawa nila. May kanya-kanya po rin po sila mga disenyo, design sa kanilang mga paninda na ginagawa. Hanggang dito. Ito na yung mga hanger. Yan. Ayan naman po yung mga gawa nilang hanger. Ayan, oh. Pagmasdan nyo natin mga kaidol. Itong mga hanger nila, oh. Ibang klase rin, oh. Ayan, oh. Gawa po sa kahoy. Yan. Ito naman sa plastic. Ayan. Tingnan mo po yung design nila mga kaidol, oh. Hanger nila.
Yeah.
Ito pa, malaki.
You still have it? She's still.
Ayan. Ayan. Mga plastic, oh.
And my son is a kid that is the baby pillow.
Oh. Mga kaidol, ito po yung mga hanger nila, oh. Matitibay. Ayan, oh. Matibay talaga ito mga kaidol. Ito po ay mga gawa sa Japan po mga kaidol. Yan.
Yes. And they still have it all these years.
Oh. Yan. Hanger po nila yan.
Ito naman, ibang klase naman to. Ayan o. Oh. Pwede adjust pala to. Oh. Pwedeng pahabahin, paiksiin. Ah, ibang klase to. Ayan o, mga kaidol o. Hatakin ko mga idol. Oh, yan. Yan, pwedeng pahabain, pwedeng paiksiin. Oh. Ayos oh. Ganda. Ganda po ng paninda ng Japan. Ayan po, isang klase rin ito. Oh, may mga adjustable sila mga kaidol oh. Oh. Ayos ah, may mga adjustable. Ito wala na to, walang adjustable to. Pero anong klase to? Parang mayroon siyang pakpak eh. No? Ang klase mga hanger oh. Ah, nakita na po natin yung mga items na gawa po sa Japan mga kaidol. Pati ito, ano to? Yan oh. May ibang klase. Yan. Ah, dito naman tayo mga kaidol. Ayan oh. Ibang klase nito. Yan, basket. Yan, basket po yan. Gawa po sa Judibela. Ito naman. Ah, ito. Ano to? Higaan. Oh, tingnan niyo mga idol, mga higaan. Ano to? Ah, pang ano siya. Parang kurtina. Yan, parang kurtina gawa po sa ano. Ayan oh. Yan, parang bambu-bambu. Wala po sa atin sa Pilipinas yan. Ito naman.